Hello guys! Ayan. Ang vlog natin ngayon ay magluluto ako ng bihon na may sahog na ayan. Chicken franks. Franks. Chicken, ayan. Hindi siya hotdog. Charot. Uh, ayan yan guys. Yung bihon ko, hinugasan ko lang. Ayan siya guys. Chicken franks. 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 Ayan. Tapos lalagyan ko lang siya ng cabbage na yung gulay ko. Kasi ayoko ng maraming gulay. Ayan, nilagay ko na rin yung sibuyas. Paghalo-haloin natin ng sibuyas at saka bawang para may forever sila. Nagsunog ng nag-brown, nag-over ng brown yung sunog ng konti yung bawang. Pero okay lang yan guys. Para mas masarap at luminamnam ang pag-ibig nilang dalawa. Ayan. Mekos-mekos natin sila. Ayan. Simplihan ko lang pagluto ng bihon guys kasi kakainin lang lang din lang din namin. Ayan. So, ayan. So, ilulunod ko na rin yung chicken franks or hot dog sausage. Lang tayo doon ng konti. Ayan. Ayan na sila. Lalagyan ko lang ng black pepper. Bawang na yung kanina, pero lagyan ko pa rin siya ng garlic powder. Mas mala para mas malasa, lagyan ko ng tas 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 Ajinomoto. Konti lang yun siya. So, mekos-mekos natin. Mekos-mekos natin. Diba? Ayan. So, malapit na maluto. Mag-brown ang ating hotdog. Ang chicken franks. Franks. Simple lang. Lutong bihon. Para sa gutom na mga alaga ng tiyan.
So, ayan guys. Tatanggalin ko na to. Hanguin kasi hindi ko sila lagyan ng tubig. Papainit ako ng ayan. Yan na. Tatabi lang natin yan. Maglalagay ako ng tubig na mainit. Ah, ah, ah. Konti lang kasi konti lang yung bihon. Timplahin na natin yan. Siyempre, lalagyan natin ng toyo yan. Black pepper. Garlic powder. So, i-mekos-mekos natin. Kasi, ko guys, konti lang yan, isang balot lang. Maliit na balot. Ayan, kumukulo na, lunod ko na. Di ba? <laughs> So, ayan. Mekos-mekos natin yan. Ayan guys, wala masyadong tubig. So, ayan. Mamaya lalagyan ko pa ng toyo yan. So, ngayon ay halo ko yung aking cabbage. Cabbage lang pala yung gulay nito. Ayoko ng maraming gulay rito. Ayan. So, imimekos-mekos ko muna yan. So, ayan guys. Ayan. Wala ng tubig at nilagay ko na rin yung cabbage. So, ngayon na ilalagay ko yung hotdog fries, chicken fries. So, mekos-mekos naman natin yan. So, ayan na guys. Ayan. Marami na siyang gulay. Yung bihon ko ay dark na to siya. Kaya lang sa kami, kaputi-puti pa. Medyo Amerikano pa siya. Ayan. Simple nga lang kasi hindi ko nilagyan ng maraming gulay. Cabbage lang talaga. Pero marami yung cabbage. Ah. Less oil to siya. <laughs> Diet, diet. Ang mga kumakain. Bye guys! Thank you for watching. Shout out sa lahat.